Galit sa China pero ang gamit made in China? Agresibo sa mga teritoryo kung sila ay ituring. Lupain mo'y handa nilang sakupin. Kaya maraming mga bansa ang matindi ang galit sa damdamin. At sa dami ng tumutuligsa sa China, marami pa rin pala itong mga kaalyado. Ano-anong mga bansa ang patuloy na sa kanila ay nagtitiwala? Totoo bang ang mga bansang ito kapag nagigipit sa China ay kumakapit? At kung sa China ay may bansang umaatake, ang mga bansa bang ito ay handang rumesbak? 10 mga bansa na kakampi ng China, yan ang ating aalamin. Number 10, Venezuela. Ang Venezuela ay isang mahalagang kaalyado ng China sa Latin America. Sila ay bumuo ng alyansa mula pa noong 2001 na nakatuon sa energy, trade, ekonomiya at military. Ang Venezuela ay isa sa mga exporter ng langis ng China. Isa rin ito sa mga tinutulungang bansa ng China lalo na sa krisis sa politika at ekonomiya dahil sa hyperinflation. Number 9, Cambodia. Ang Cambodia ay isa sa pinakamalapit na kaibigan ng China sa Timog Silangang Asya. Malaki ang suporta ng Cambodia lalo na tungkol sa isyu ng South China Sea. Nakikinabang din kasi ang Cambodia ng mga tulong mula sa China, lalo na sa ilalim ng BRI framework. Kaya ang China ay nagtayo ng mga kalsada, tulay, dam, pantalan, paliparan at iba pang proyektong infrastruktura sa Cambodia. Tumatanggap din ang Cambodia ng tulong sa ekonomiya, bakuna at kagamitang pandigma. Number 8, Angola. Ang Angola ay isa sa pinakamahalagang kaibigan ng China sa kontinente ng Aprika. Bumuo ng alyansa ang dalawang bansa upang mapagtibay ang kanilang kooperasyon sa politika, ekonomiya at militar. Isa ang Angola sa pinanggagalingan ng langis sa China at bilang kapalit ay tinulungan din ng China ang Angola na buuin ang bansa mula sa pinsalang hatid ng digmaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo at pagtatayo ng mga kalsada, ospital, paaralan at iba pang pasilidad sa publiko. Kaya naman suportado din ng Angola ang posisyon ng China sa issue sa Taiwan at South China Sea. Number 7, Laos. Ang Laos ay isa pang malapit na kaibigan ng China sa Timog Silangang Asya. Magkatugma at pareho ang kanilang damdamin. Pareho kasi ang dalawang bansang ito na nagtataguyod ng ideolohiyang sosyalismo. Buong pusong tinanggap ng Laos ang BRI ng China.
na umaasang maging isang bansa na may koneksyon sa pagpapagawa ng riles, kalsada at iba pa. Suportado naman ng Laos. Sana all support! Ang posisyon ng China sa mga isyong may kinalaman sa teritoryo. Kaya naman napakabait ng China sa kanila na nagbibigay pa ng tulong sa ekonomiya, teknikal, militar at iba pa. Number 6, Iran. Ang Iran ay isa pang mahalagang kakampi ng China sa gitnang silangan. Nagtayo ng alyansa ang dalawang bansa mula pa noong 2016 na ang layunin ay mapalakas ang kanilang kalakalan, enerhiya, infrastruktura, depensa. Ang Iran ay exporter ng langis ng China. Ito rin ay isa sa mga potensyal na merkado para sa mga kalakal at serbisyo sa mga produkto ng China. Ang dalawang bansa ay may kasunduang nuklear noon pang 2015 at nagtutulungan sa larangan ng pakikidigma. Number 5, Serbia. Punta naman tayo sa Europa. Ang Serbia ang isa sa pinakamalapit na kaibigan ng China sa kontinente ng Europa. Sila ay may maayos na estratehiyang ugnayan na may kinalaman sa politika, ekonomiya, kultura at seguridad. Ang Serbia din ang mahalagang kapartner pagdating sa BRI ng China sa Europa upang maipatayo ang pinondohan ng mga proyektong infrastruktura tulad ng mga daan, tulay, railways at power plants. Ang Serbia din ang isa sa nagpapasalamat sa China sa pagbibigay sa kanila ng tulong medikal at bakuna noong kasagsagan ng pandemya. Number 4, Cuba. Ang Cuba ay isa sa pinakamatagal ng kaibigan ng China. Wow, sana all nagtatagal. Itinatag ng dalawang bansa ang diplomasyang ugnayan noong 1960. Mula pa noon, nagtulungan na ang dalawang bansang ito sa larangan ng politika, ideolohiya at iba pa. Ang malaking suporta ng China dito ay ang tulong sa ekonomiya, medikal, turismo, biotechnology, telecommunications at renewable energy. Number 3, Russia. Si Putin at Xi Jinping magkasangga? Naku po, may maayos na ugnayan ang dalawang dambuhalang bansang ito mula pa noong 1950s. Hindi man natin masabi na talagang magkaalyansa ang dalawang bansang ito dahil pareho itong nakikipag-agawan sa mga teritoryo. Gayunpaman, mayroon itong kasunduan sa mga diplomatiko, ekonomiko at military na hakbang at siguradong nagtutulungan ang mga ito laban sa Amerika. Number 2, North Korea.
Siyempre, mawawala ba naman ang North Korea? Xi Jinping plus si Putin plus Kim Jong-un? Magkakakampi? Naloko na! Mga pinunong makapangyarihan na handang makipagdigmaan. Ang North Korea ay isa sa pinakamatagal at pinakamatapat na kaalyado ng China sa Asia. Ang dalawang bansa ay nagsama na sa digmaan sa Korean War noong 1950, kung saan ang North Korea ay tinulungan ng China at Soviet Union o Russia, at ang South Korea naman ay tinulungan ng Estados Unidos. Ang China ay naging taga-suporta ng North Korea sa ekonomiya, krudo, kalakalan at higit sa lahat, ang dalawa ay magkaalyado pagdating sa pagpapalakas ng kagamitang pangdigma. Number 1. Pakistan. Ang pinakamatalik na kaibigan ng China na itinuturing na all-weather friend o kaibigan sa kahit na anumang panahon. Ang dalawang bansa ay may mahabang kasaysayan mula pa noong 1950, lalo na sa larangan ng depensa, infrastruktura, enerhiya at kalakalan. Ang Pakistan ay isa sa mga pinakamalalaking tumatanggap ng tulong mula sa China. Sinusuportahan din ng Pakistan ang posisyon ng China sa mga issue na may kinalaman sa teritoryo gaya sa Taiwan, Hong Kong at matinding tensyon sa South China Sea. Bilang kapalit, nagbibigay ang China ng malaking tulong sa kanilang ekonomiya at militar. Lalo na at mainit pa rin ang tensyon at girian sa pagitan ng Pakistan at India. Sa ating bansa, maraming koneksyon at nagawa ang China. Sa kabila ng alitan at girian sa issue ng West Philippine Sea, maraming proyekto pa rin sa pagitan ng Pilipinas at China. Mula sa iba't ibang infrastruktura, mga transportasyon, tulong pinansyal at napakaraming produktong mayroon ang Pilipino na hindi natin maitatanggi na made in China. Ikaw, kaibigan nga bang maituturing ang China o isang kaaway? Ikomento mo naman ito sa ibaba.